Po ng eksplanasyon si Harry Roque, mga kababayan, kung bakit bigla-bigla inendorso ni V P Inday Sara ang isang Marcos na naman, mga kababayan.
Yun. Katanungan. Napakalaking katanungan yan.
Na bakit nagtiwalang muli si V P Inday Sara Duterte dito kay Imee na tinatawag na mangga? Nalaglag na sa survey, mga kababayan, ngayon nagpapatulong na naman sa kanya.
Bakit kaya, ano?
Panoorin niyo po ha.
Bakit nga ba ang Inday Sara ay nag-endorso pa kay
Bakit?
Bakit, bakit nga ba?
Imee Marcos?
Na naman. Na naman.
Isa po talaga ako sa nagtanong sa kanya. Yung matapos siya na sampahan ng kung ano ng kaso ng uh, um, House of Representatives, kung
Hanggang ngayon, mga kababayan, parang tulala pa rin tayo.
Pero tingin ko bukal naman sa loob ni Imee Marcos yung tungkol sa mga
Dito sa atin nakita. Ngayon.
talagang baka maya-maya eh mag-endorso na naman siya ng Marcos.
Senate hearing na yun eh.
At sinagot din niya ako, gaya ng sinabi niya sa buong daigdig, never again sa Marcoses.
Mm.
Hmm.
Oh, never again.
Pero ngayon alam ko may reason yan.
Pero baka mayroon talagang rason si Sara dito, mga kababayan. At sa tingin natin eh, alam niya, alam niya na kahit i-endorso niya si Marcos, mga kababayan, hindi-hindi pa rin natin yan iboboto. Oh.
So bakit kaya nag-endorso na naman si Inday Sara sa mga Marcoses?
Bakit?
Well, alam niyo po, naniniwala ako sa loobin talaga ni Inday Sara, never again to the Marcoses.
Never again, never again.
Pero ang ama naman niya nakakulong sa The Hague.
Gipit na eh. Kailangan eh. Kailangan ng tulong sa
Siya
May kinalaman ito sa pagkakakulong ni dating Pangulong Digong, mga kababayan.
Senado, sa Senate hearing, sa impeachment.
Siguro no choice si Sara eh. Kailangan niya nakakampi siguro, mga kababayan. And this time, kung siya ang ginamit noon ni Imee, baka ngayon, mga kababayan, maggagamitan na lang silang dalawa.
Tama yon.
<laughs> Ah,
Kasi siyempre, di ba?
gagawin niyang instrumento si Imee.
Pag nanalo si Imee Marcos, dagdag boto yon sa Senate hearing, sa
Oh, sige Sara, manggahin mo yan si Imee.
ay ginigipit.
impeachment.
Siya ay na-impeach at siya ay dadaan sa paglilitis sa Senado.
Mm.
So kung siya ay nag-endorso kay, uh, Inday Sa- kay Imee Marcos, siguro naman may dahilan po ang ating Inday Sara kung bakit niya ginawa ito.
Mm. May dahilan siguro.
Now, pag-aralan natin, isa-isahin natin ang mga posibleng dahilan.
Sige, sige.
Well, narariyan na yung kanyang uh, impeachment trial, no, na kung saan lilitisin siya ng uh, uh, Senado, no?
Ayun, isa yan.
At alam naman natin na kinakailangan ni uh, Inday Sara ng at least uh, walong
Walo. Walong boto. Yeah.
Mm.
senador na boboto kontra sa impeachment para siya ay manatili bilang isang vice president.
Yes.
At maganda nga daw ito, mga kababayan eh. Dahil itong move ni V P Inday Sara Duterte na nag-addition na siya, mga kababayan. Politics is addition kasi.
Pati si Villar, ah, so dalawa yung magiging addition at sa, sa grupo ni Inday uh, Sara.
Eh, indikasyon daw ito, mga kababayan, na lumalaban na si V P Sara Duterte. So kung dati-rati, ah, sige, okay lang sa kanya na ma-impeach siya. Ngayon, lumalaban na siya at lalong tumatapang, mga kababayan, sa kanyang karera sa pagiging presidente sa twenty twenty-eight.
So walo lang yung kailangan para hindi matuloy yung impeachment.
Bilangin natin ilan ba yung susuporta kay Inday Sara.
Ito na, ito na.
Pero never again, ha? Huwag niyong iboto si Marcos, mga kababayan, si Imee Marcos. Once a snake is always a snake.
sa impeachment. Ang sigurado dyan ay yung um, tatlong P D P, si Robin, si Bong Go, si De La Rosa.
Mm. Si Bato.
Okay?
Mm.
Yan naman po ay siguradong yung dalawa dyan ay siguradong mananalo na.
So, lima na lang.
Mm. Tapos pasok na rin sa survey si Marcoleta, si Phillip Salvador.
Mm.
Ngayon, na-endorso na rin ni Presidente, ni V P Sara si Camille Villar. Siguro naman si Camille Villar
Mm.
So, pang-apat na. Apat na.
Tapos si Camille Villar, mga kababayan, one plus one pa yan sila. Dahil ang kapatid niyang si Mark tahimik lang.
Si Mark. Yes.
Ay siguradong papanig sa kanya. Oh, at least dalawa na agad ang Villar, ha?
boto na rin sa kanya. Sino pang posibleng bumoto kay Inday Sara? Nandiyan si Joel Villanueva. Sigurado naman po yan boboto kay uh,
Mm.
So, hindi mai-impeach si Inday Sara.
Inday Sara Duterte. Tapos, nandyan din si Alan Peter Cayetano.
Oh. Sana nga lang mga kababayan na etong si Mister ten thousand hindi ito babaliktad. Dahil kalaban sila ni Sara eh. <laughs> Di ba natatandaan nyo, iba yung manok ni Sara pagka-speaker, hindi si Cayetano. At isa pa, si Alan Peter Cayetano, mga kababayan, nakikita na rin natin sa Palasyo Malacanang at nagpapapansin kay Admiral. Oh, Diyos mio, oh, nakuna ng kamera mga kababayan na, oh, grabe, pinagsiksikan talaga ni Alan Peter ang kanyang sarili doon kay Admiral na makipag-usap. The first of all, ang kay Marcos sana yan si Cayetano, ha? Bakit friendship na sila?
Hindi masyado magkasundo itong dalawa, pero dahil naging vice-presidente naman ni uh, uh, Tatay Digong si Alan Cayetano
Mm. Oo. Yan na lang ang iyong ano, Consuelo Cayetano. Huwag kang paboran mo si Sara.
Hmm.
at nagsasalita ngayon, sigurado naman po ako na si Alan Peter Cayetano hindi rin susuporta sa pagtatanggal kay V P Sara.
Mm.
Nandyan din si yung kapatid niya, si Pia Cayetano, na bagamat hindi pa nai-endorso ngayon Inday Sara,
Mm. Bagoong Pilipinas yan eh.
Hindi, P, yeah, oo. Si Pia Cayetano nasa
eh tingin ko may endorso rin.
Paano kung hindi?
ano yan eh.
Dahil pasok sa top six mga kababayan ata si Cayetano.
Marcos.
So, posibleng pangwalo ay si Imee Marcos. Ngayong siya ay na-endorso na.
Nga.
Siguro naman, eh kapag na-endorso na si, ngayon na-endorso na ni uh, uh, V P Sara si uh, um, Mangga Imee Marcos, eh talaga namang at least maninindigan si uh, Manang Imee na
Paano kung hindi? Paano kung hindi? Mabubudol na naman si Sara niyan. <laughs> Sana nga lang ha. Sana nga lang.
hihindian niya ang anong tangka para tanggalin sa pwesto ang ating Vice President.
Mm.
Sana nga naman po, no? So anyway, so ganyan po ang analysis ko, no? Ang unang-una na kailangan ni Inday Sara, it's the fight of her life. Kinakailangan talaga na siya po
Fight of her life.
Kailangan niya yung mga boto sa impeachment trial eh.
ay hindi matanggal bilang vice-presidente.
Kung pipilitin talaga nilang i-impeach si Sara Duterte, mga kababayan ha, di ba okay lang din kay Sara? Wala siyang pake. Eh, hindi lang naman siya ang Duterte eh. Andyan pa si Baste. Andyan pa si Pulong. Maging si Bong Go, mga kababayan, kung yan ang tatakbo, susuportahan yan sa bayan ng Pilipino.
Eh, pero maganda pa rin, maganda talaga si V P Sara maging presidente.
Mm. At sila na ang magbibigay ng amnesty kay Sara Duterte.
So sana hindi siya ma-impeach. Kaya itong ginagawa nito kay Marcos, sa pag-endorse kay Marcos, eh, ito yun, may purpose ito.
Pero yung pagboto kay Imee, mga kababayan, I'm sorry, I'm sorry, hindi ko talaga malulunok niyan. Kayo na lang ang boboto. O kayo. But as a matter of principle, ayoko na ng Marcos!
Kasi pag siya ay natanggal sa vice-presidente,
<gasps> Tain na yan eh. Tain na yan. Ayoko kumain yan.
Mawawala yung resources ng kanyang opisina, mawawala rin yung kanyang visibility as Vice President.
Mm.
No? At magiging mas madali na Marcos forever ang, uh, ang, uh, ang mga Marcoses.
Mm.
No?
Mm.
Pero bukod pa sa impeachment, ano pang mga dahilan kung bakit uh, kaya inendorso ni uh, V P Sara si uh, Imee Marcos?
Ah, ano pa?
Well, bukod po po dyan, eh, narariyan yung naging papel ni Imee Marcos doon sa investigasyon sa kung paano nakidnap ang uh, dating Presidente Rodrigo
Ah, Senate hearing.
Hindi yan enough. Hindi yan enough. Bumilib pa sana kami kung mayroon siyang ginawa nung panahon na ano, hinuli pa si P R R D. Wala siyang ginawa eh. Nakaupo lang siya at sabi, kawawa naman.
Roa Duterte.
Oh.
Ako naman po ay ako'y sumasang-ayon doon sa sinabi ni uh, Mama Honeylet na ano pa bang gusto niyang malaman?
<laughs> Oh. Puro kaikaikan.
Eh, alam naman ng lahat, nakita naman natin sa telebisyon kung paano ginawa yung kidnapping ni uh, Tatay Digong.
Kaya nga, malinaw pa sa sikat ng araw.
Eh, totoo po yan. Pero at least lumabas yung mga detalye
Mm.
Di yata nag-shave si Spox Rocky sa kaliwang side ng kanyang bigote.
kung sino-sino talaga ang mga nagplano. At ngayon lumalabas talaga na bagamat inaako yan ni uh, Secretary Boying Remulla, eh talagang ang order ay nanggaling talaga sa Malacanang at the highest level.
Hmm.
Hindi naman gagalaw yung sa baba kung walang galing order sa Malacanang.
At alam natin na ang ginamit nilang instrumento ay isang tao na napakalapit
So ano na, Imee? Oh, mayroon ka lang findings eh na mayroong pagtatakip. So wala kayong like move na lumabag itong mga opisyales ng gobyerno, lalong-lalo na yung ngagngag na kapatid mo. Wala kang move na umabuso ito sa kapangyarihan. Mag-file ka ng impeachment. Kahit pa wala yung kapag-pag-asa ngayon mga kababayan impeachment kay B B M, sa tingin niyo mai-impeach siya sa ano mga kababayan, sa Congress pa lang? No, hindi yan uusad, pero go ahead, mag-file ka pa rin. Tapos isalin mo na rin yung ano, i-compel mo na magpa-drug test.
sa First Lady natin ngayon, kay Liza Araneta Marcos, itong Ambassador Lacanilao.
Mm. Wow! Mm. B F F pala sila mga kababayan, nila Kanilaw at si Madam Admiral.
Ang kanyang opisina pala ay Special Envoy to on Transnational Crime, sila nakipagtulungan sa Interpol.
Sila kanila, o ano yan, sa Interpol.
Mm.
At
Grabe no? Hanggang dito mga kababayan, andyan ang pangalan pa rin ni Madam Liza Araneta. Ano ba yan si Madam Liza Araneta? First Lady lang yan, ah, wala yung mandato sana mga kababayan. Ano, bakit sa lahat ng kaguluhan dito sa Pilipinas, andyan ang kanyang pangalang Admiral na dadawit palagi?
nalaman natin na wala naman talagang Interpol Red Notice, meron lang diffusion notice na Pilipinas pa ang nagpadala.
<laughs> Oh.
So ibig sabihin, parang humingi ng tulong ang Pilipinas sa kanyang sarili para iparesto itong si
Pilipinas ang napadala. Mm.
Excited sila eh.
Tatay Digong.
Excited sila na eh,
Kaululan, kaululan.
At nalaman din natin na talagang uh, bagamat uh, sinasabi ng mga kapulisan ang order na isakay sa eroplano si Tatay Digong ay nanggaling sa P N P chief, ay hindi naman para desisyonan lamang ng P N P chief yan.
ano, kahit hindi tama lahat.
Mm.
Siyempre yan po ay plano talaga ng presidente mismo at wala nang iba na po pwedeng masisi sa kanyang mga pangyayari.
Tama. Siyempre, hindi naman gagalaw yung uh,
Correct.
So, totoo po ang sinasabi ni Ma'am Honeylet na alam na naman natin mga
police chief kung walang galing sa, ang utos sa presidente.
Puro kaikikan.
pangyayari, pero sa pamamagitan ng ganyang uh, pagkakaroon ng uh, hearing, eh nadetalye kung ano yung mga karumal-dumal nga na mga pangyayari dyan sa, sa Senado.
May dumaan sa likod.
No?
Bottom line, walang silbi pa rin, Roque.
So let's give credit where it is due dahil po pwede naman na nagbingi-bingihan at nagbulag-bulangan din si uh, um, Imee Marcos, pero siya naman po ay nanindigan.
Ano credit?
At syempre, siya po ay bumitiw na rin sa alyansa.
Na in the first place, mga kababayan, ang trajectory niya habang nasa alyansa siya, di ba? Pasok siya sa top six, mga kababayan, dati until pababa na pababa hanggang lag, nalaglag. Tsaka na lang bumitiw, mga kababayan, sa alyansa nung andun na siya sa number fourteen. <laughs> Pero kung siguro, kung andun yan sa top six pa rin, mga kababayan, hindi yan bibitiw. Hindi yan kakapit na naman sa mga Duterte.
So kaya nga po, onse na lang ang kandidato ng alyansa dahil umalis na nga po si uh, Imee Marcos sa
Magiging sampu na lang dahil si Villar wala na rin doon.
Mm.
opisyal na uh, kandidato ng alyansa.
Marcos.
At tama lang naman siguro na arugain ni V P
Marcos. Kawawa ang may apelidong Marcos kayo, mga kababayan. Ano, madadamay? <laughs> Madadamay sa galit ng tao.
Sara. Pero ano ba tingin nyo? Sa tingin nyo ba ay tinuturing talagang malapit na kaibigan ni uh, Inday Sara itong si uh, uh, Mangga?
Ginagamit na lang yan ni Sara. Oh, gantihan na lang itong mga nangyayari siguro, mga kababayan. Baka nilalaro na lang ni Sara yung laro ng mga bangagan, mga kababayan.
Well, alam nyo, yung sandaling nagkasama kami sa Hague, nagkaroon ako ng bagong perspective dito kay uh, V P Sara.
Hmm.
Meron pala siyang distinction sa mga tunay na kaibigan at ang mga tunay na kaibigan niya ay hindi talaga nasa larangan ng politika at meron din siya mga
Mm.
Eh,
political friends.
Personal friends and political friends.
mga political friends, eh, gamitan lang yan habang nasa power ka pa, habang may makukuha sa'yo.
At sa tingin ko, ang tingin niya kay Imee Marcos ay political friend na talagang alam naman niya na mga political friends ay naririyan lamang kung meron din silang
Mm. Naging kaibigan lang na sila, mga kababayan, dahil, di ba, may gusto ang mga Marcos, oh, sa kanya makipag-alyansa.
Tama.
Oh, yan lang.
silbi sa iyo. At hindi ito yung mga tao talaga na pagkakatiwalaan mo with your own life.
Muntik na.
Mm.
So sa tingin ko, ganyan ang tingin ni Inday Sara kay Mangga. Hindi para uh, pagkatiwalaan si Mangga sa kanyang buhay, pero alam niya na sa politika, eh
Sana, no, gantihan niya ni Sara, mga kababayan, na kunin mo na, ano, trust ni Mangga ulit, ha? And then, si Sara naman ang magtatraidor sa kanya, mga kababayan. <laughs> Ngipin sa ngipin.
talagang kinakailangan lang magkaroon ng alyado.
Mm.
Kumbaga, scratch your back, I'll scratch your back. Ngayon, nangangailangan ng suporta si Imee Marcos.
Mm.
Siyempre, tinulungan siya ni Inday
Mio. No way, no way. Kayo na lang ang bumoto, mga kababayan.
Sara at uh, inaasahan
Kayo na lang. Huwag nyo kami isali. <laughs>
naman natin na bagamat minsan nang nabigo si Inday Sara doon sa kay Imee Marcos dahil ginamit nga siya para manalo at talaga namang wala namang uh, masyadong nagawa si Inday Sara, si Imee Marcos para itigil yung mga maiitim na bak- balak ng kanyang kapatid at ng mga kaalyado ng kanyang kapatid, eh kahit papano, eh magiging
Marcos. Mm. Maitim.
So, bahala na kayo dyan kung iboto nyo si Imee Marcos.
kakampi ni Inday Sara itong si Mangga Imee Marcos.
Pero dagdag din yun sa boto sa impeachment trial sa Senate.
Uh, sana nga lang, sana nga lang. Ano masasabi niyo dito, mga kababayan? Post your comments below.
Di ba?